May mga salita na nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan, mga salita na kapag binigkas ay kayang baguhin ng lubusan ang kalagayan sa ating paligid. Tulad ng itinuturo sa atin ng Biblia sa Mateo Kabanata labindalawa, bersikulo tatlumpu't pito, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga salita ay mapapawalang sala ka, at sa pamamagitan ng iyong mga salita ay hahatulan ka. Gayunpaman, kakaunti lamang ang mga Kristiyano na nakakaunawa ng lakas na taglay ng mga ito. At higit na nakakagulat, kakaunti lamang ang nakakaalam na ang Espiritu Santo sa kanyang kabuuan ng kadakilaan at kabanalan ay nagagalak na marinig ang ilang uri ng mga salita. Kung alam lang ng mga tao ang epekto ng mga ito sa ating buhay at kung paano nito naaakit ang Diyos, tiyak na mag-iisip sila ng husto bago magsabi ng anuman. Kaya't samahan mo ako at matutunan natin ang isang napakahalagang bagay. Ang mga salita ay may direktang epekto at makapangyarihan sa ating mga buhay. At sinasabi ko ito sa lahat ng aspeto, espiritual, pinansyal, emosyonal. Kapag nagsasalita tayo ng isang bagay, literal na hinuhubog natin ang realidad sa ating paligid. Isipin, halimbawa, ang simpleng pagbigkas ng magdadasal ako ngayon. Sa mga ilang salitang ito na ipapadala mo na ang isang enerhiya, mabuti man o masama, patungo sa isang partikular na aksyon. At sa gayon, naghahanda ka na ng iyong isipan at espiritu, hinahanap ang isang tahimik na lugar, pinapatahimik ang mga abala at itinututok ang iyong puso sa Diyos. Ang isang simpleng pahayag ay nagdidirekta ng iyong mga aksyon, nagbubukas ng espasyo ng pakikipag-ugnayan sa Espiritu Santo at sa gayon, sinisimulan mong iakma ang iyong realidad sa presensya ng Diyos. Ang dahilan para dito ay malalim. Ang ating mga salita ay likas na konektado sa kapangyarihan ng Espiritu Santo na nananahan sa atin. Itinuturo sa atin ng Biblia sa unang Korinto Kabanata anim, bersikulo labing siyam na ang ating mga katawan ay templo ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, kapag nagsasalita tayo, hindi lamang natin ipinapahayag ang ating mga iniisip o nararamdaman, kundi pati na rin naiimpluwensyahan natin ang espiritual na kapaligiran kung saan nananahan ang Espiritu Santo. Kapag naunawaan natin na ang ating mga salita ay may ganitong kapangyarihan, kaya ano ang unang uri ng salita na dapat nating bigyang prioridad? Bago ang lahat, upang magpakita ang Espiritu Santo sa iyong buhay, kinakailangan mong bigyang pansin ang isang uri ng salita na hindi lamang niya minamahal, kundi inaasahan na marinig mula sa ating lahat. Mga salita ng pagpapatawad. Isipin mo na ikaw ay magpapalipas ng gabi sa bahay ng isang kaibigan at pagdating mo doon, makikita mong ang kwarto ng bisita ay napakadumi, puno ng alikabok at mga sapot ng gagamba.
Makakatulog ka ba at magpapalipas ng gabi doon? Marahil oo, ngunit napakahirap. Ganyan ang nararamdaman ng Espiritu Santo kapag pumunta siya sa iyo upang manahan sa iyong templo na siyang iyong katawan, ngunit makikita niyang ang iyong puso ay marumi, marumi ng galit, ng hinanakit. Isipin mo kung gaano kabigat ang nararamdaman ng Diyos sa harap ng isang pusong ganito. Sa Mateo Kabanata lima, mga bersikulo dalawampu't tatlo at dalawampu't apat, tinuturuan tayo ni Jesus na bago tayo mag-alay ng anumang handog sa Diyos, dapat tayong makipagkasundo sa ating mga kapatid. Madalas kong marinig ang mga tao na nagsasabing hindi nila kayang magpatawad. Ang bagay na dapat mong maunawaan ay ang pagpapatawad ay hindi lamang isang kilos na nakatuon sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Bilang mga Kristiyano, ang kilos na ito ay nagsasabi ng higit tungkol sa iyo kaysa sa kung ano ang ginawa o hindi ginawa ng iba. Hindi kita hinuhusgahan. Alam ko kung gaano kahirap ang magpatawad dahil napagdaanan ko na rin ang isang napakabigat na sitwasyon na may kaugnayan dito sa aking buhay. At dahil dito alam ko na ang sakit ng hindi pagpapatawad ay mas masakit kaysa sa pagpapatawad. Kaya tinatanong kita, alin na sakit ang pipiliin mo? Ang sakit na maglalayo sa iyo kay Jesus o ang sakit na magpapalapit pa sa iyo sa Kanya? Mahirap ba? Sobra. Ngunit sino ang nagsabi na ang pagsunod kay Jesus ay magiging madali? Sa Mateo Kabanata labing-anim, bersikulo dalawampu't apat, tinatawag tayo ni Jesus na buhatin ang ating krus at sumunod sa Kanya. Kasama rito ang paggawa ng mahihirap na desisyon tulad ng pagpapatawad sa mga nakasakit sa atin. At ang hindi nila madalas sabihin tungkol dito ay na kapag pinatawad mo ang isang tao, pinuputol mo ang tanikala na nag-uugnay sa iyo sa taong iyon. At isipin mo kung gaano kagalak si Jesus na makita kang sumusunod sa kanyang mga yapak. Isipin mo kung gaano kasigla ang iyong templo na siyang iyong katawan. Tanggalin na natin ang bigat na ating dinadala sa ating mga puso. Ngayon, kailangan nating alisin ang lahat ng pasanin na nasa harap ng Panginoon gamit ang mga salita ng pangungumpisal at pagsisisi. Bilang mga makasalanan, dala natin ang isang likas na pagkahilig sa pagkakamali. Ngunit natutuwa ang Espiritu Santo na makita na araw-araw tayo ay naglalakbay patungo sa kabanalan. Oo, napakahalaga ng mga ito. Kapag tayo ay nangungumpisal, kinikilala natin sa harap ng Diyos ang lahat ng alam natin na hindi naaayon sa kanyang mga turo at kung ano ang inaasahan ni Jesus mula sa atin bilang mga nilalang na ginawa ayon sa larawan at wangis ng Ama. Isang panalangin na karaniwang ginagawa ko at maaari mo ring gamitin ay, O Diyos, hinihiling ko po na patawarin ninyo ako sa lahat ng nagawa ko, naisip ko at mga bagay na hindi nakalugod sa inyo. Naway tanggapin ninyo ang aking pagsisisi ng bukas ang puso at tainga at palaging samahan ninyo kami. Amen. Mahalagang tandaan na ang pangungumpisal ng iyong mga kasalanan sa iyong simbahan, sa harap ng iyong mga kapatid sa pananampalataya, ay mas lalo pang mahalaga. Gaya ng itinuro sa atin sa Santiago Kabanata lima, bersikulo labing-anim. Kaya nga, ipagtapat ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Nangangahulugan ba ito na tayo ay magiging banal ng tuluyan? Hindi, ngunit nangangahulugan ito na ang ating mga puso ay magiging ganap na malinis, handa na para tanggapin ang mga sumusunod na salita na magiging pinakapundasyon na nakita mo kailanman. Isa sa mga salitang tunay na nagbago ng aking buhay ay ang mga salita ng pasasalamat. Hindi ito simpleng pagbigkas ng salamat ng mekanikal o dahil sa obligasyon. Ang tunay na pasasalamat ay higit pa riyan. Ito ay isang espiritual na puwersa na nagbabago sa lahat ng bagay sa paligid mo at nagbubukas ng mga pinto na kung hindi ay mananatiling nakasara. Napag-isipan mo na ba kung bakit tayo iniutos ng Biblia na magpasalamat sa lahat ng kalagayan? Ang mensaheng ito ay hindi nandyan bilang palamuti lamang, dahil ito ay isang malalim na prinsipyo ng Espiritu na maaaring baguhin ang iyong buhay. Kapag ipinahayag natin ang isang tunay na pasasalamat, ang pasasalamat para sa lahat ng mayroon tayo, para sa lahat ng ginawa at patuloy na ginagawa ng Diyos para sa atin sa kabila ng lahat ng ating mga pagkakamali, kinikilala natin ang soberanya ng Diyos sa lahat ng bagay, kahit sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Ang pasasalamat ay nagdadala sa atin upang makita kung ano ang ginagawa ng Diyos, kahit na mukhang madilim ang lahat. Ang katotohanan ay magbabago ang iyong pananaw sa lahat ng bagay. Hindi ka na matatakot sa kung ano ang maaaring mangyari, kundi magiging masaya ka para sa lahat ng ikaw at si Jesus ay magagawa pa. At dito, nakatago ang lihim. Ang mga salita ng pasasalamat ay hindi lamang nagbabago ng ating pananaw, kundi pinapalapit din ng malakas ang presensya ng Espiritu Santo sa isang espesyal na paraan. Sa pagpapasalamat, talagang sinasabi mo sa Espiritu Santo, nagtitiwala ako sa iyo at sa iyong perpektong plano para sa lahat ng bagay, kahit na hindi ko ito lubos na nauunawaan. At ang pagtitiwala na ito ang nagbubukas ng mga pagkakataon at maging ng mga himala, mga bagay na tila imposible, sapagkat nararating mo ang isang napakataas na estado ng positibong enerhiya.
na lalo pang nagdudulot ng presensya ng Diyos sa iyong buhay. Sa isang tiyak na sandali sa aking buhay, dumaan ako sa napakaraming pagsubok at hirap, hindi ko na alam kung ano ang gagawin upang mabago ang sitwasyon. Para bang ako'y lubos na naparalisa sa gitna ng lahat ng aspeto ng aking buhay. At kapag sinasabi kong lahat, ito'y talagang lahat. Pisikal na aspeto ko'y hindi maayos, pati na rin ang aking pinansyal na kalagayan at ano ang natira sa akin. Ang natira sa akin ay lahat. Ang natira ay ang bagay na laging naghahanap at tumatawag sa akin pabalik, si Jesus. At alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamahusay na paraan upang mapalapit ako sa Kanya? Sa pamamagitan ng pasasalamat, at dahil dito, dumating ang Kanyang liwanag sa aking buhay. Kaya kung may isang bagay na hindi maganda sa iyong buhay, kung hindi ito ayon sa inaasahan, o kung nagkamali ka, magpasalamat ka lamang, huwag kang yuyuko at magtiwala ka. Ang ganitong uri ng mga salita ay isa sa mga dahilan kung bakit malaki ang naging papel ng Diyos sa aking buhay, mga salita ng pamamagitan at panalangin. Naalala ko pa hanggang ngayon ang paghingi ko sa aking ina at ama na magsindi ng kandila at manalangin para sa akin sa mga panahon ng matinding pagsubok. At hindi mo maiisip kung gaano ito hindi lamang nakatulong sa akin, kundi tila nagkakaroon ng karagdagang enerhiya ang aking mga hiling kapag sila ay nananalangin para sa akin. Parang mas natutok ang ating panalangin kay Diyos at siya ay dumarating ng mas espesyal sa ating mga dasal. Gaya ng sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata labing walo, talata dalawampu, sapagkat kung saan nagkakatipon ang dalawa o tatlo sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila. Mayroon ding mga pag-aaral at eksperimento na nagpapakita ng epekto ng panalangin sa buhay ng mga tao. Sa iba't ibang pagkakataon, may mga grupo ng tao na inanyayahang manalangin para sa mga pasyente sa ospital at ipinakita ng mga resulta na ang mga taong ipinagdasal ay madalas na mas mabilis at mas maganda ang paggaling. Ito ay hindi basta nagkataon lamang. Ito ay isang patunay ng totoong kapangyarihan ng panalangin na hipuin ang puso ng Diyos at magdala ng kagalingan at kaaliwan. Kaya bakit hindi manalangin at mamagitan para sa mga nangangailangan? Ako ay laging nananalangin araw-araw para sa lahat ng mga taong dumadaan sa mga pagsubok na nangangailangan ng kaaliwan, kagalingan o patnubay, at inaanyayahan kitang gawin din ito. At ito ay isa sa mga pinakakapuri-puring bagay na magagawa ng Espiritu Santo sa buhay ng isang Kristiyano, sapagkat ito ay humahatid sa atin sa isa sa mga pangunahing utos, ang mahalin ang kapwa.
Kapag ikaw ay nananalangin para sa iba o para sa mga taong dumadaan sa mga pagsubok, ipinapakita mo ang iyong ganap na malasakit at pagmamahal para sa kanila. Gaya ng nasusulat sa Galacia, Kabanata anim, Talata dalawa. Magdalahan kayo ng pasanin ng isa't isa at sa ganitong paraan matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Sa paggawa nito, hindi ka lamang sumusunod sa tawag na mahalin ang kapwa, kundi binubuksan mo rin ang mga pintuan para sa Espiritu Santo upang makapangyarihang kumilos sa iyong buhay at sa buhay ng mga taong iyong ipinagdarasal. Ang huling uri ng mga salita na may kakaibang kapangyarihan upang maakit ang presensya ng Diyos ay ang mga salita ng papuri at pagsamba. Mga salita na kapag lumalabas sa ating mga labi ay hindi lamang nagbibigay luwalhati sa Diyos, kundi pati na rin ay binabago ang paligid natin. Ang Awit dalawampu't dalawa, talata tatlo ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ay nananahan sa mga papuri ng kanyang bayan. Ipinapakita nito na ang papuri ay isang paraan upang lumikha ng isang espasyo kung saan ang Diyos ay malugod na mananahan. Ang bawat salita ng papuri na lumalabas sa ating mga labi ay parang isang bato na inilalagay sa isang espiritual na altar na bumubuo ng isang lugar kung saan ang Diyos ay maaaring magpakita ng kanyang kapangyarihan at baguhin ang ating kalagayan. Ang kapangyarihan ng papuri ay higit pa sa simpleng pagbigkas ng magagandang salita. Ito ay may kakayahang baguhin ang espiritual na kapaligiran sa ating paligid. At huwag kang magkamali, hindi ito tungkol sa pagpapuri ng dahil lamang sa obligasyon, kundi sa pag-unawa na ang papuri ay isa pang anyo ng pasasalamat. Kapag pinupuri mo ang Diyos, kinikilala mo na siya ay karapat-dapat, hindi lamang dahil sa kanyang mga gawa, kundi dahil sa kung sino siya. Ang Awit isang daan at limampu, talata anim ay nagpapaalala sa atin, ang bawat may hininga ay magpuri sa Panginoon. Ang pagpupuri ay higit pa sa isang pagpipilian. Ito ay isang pangangailangan para sa ating kaluluwa, isang bagay na nagpapalakas sa atin ng labis ng Espiritu Santo at labis na nakalulugod sa Diyos. At ngayon, upang tapusin, pag-usapan natin ang tungkol sa mga salitang patotoo. Kung naririto ka pa, tiyak na napansin mong binanggit ko ang iba't ibang mga sandali sa aking buhay at kung paano nagbago ang lahat para sa mas mabuti matapos maramdaman ang tunay na presensya ng Diyos. Ang mga salitang patotoo ay hindi lamang nagluluwalhati at nagbibigay papuri sa nag-iisang karapat-dapat na si Jesus, kundi ginagawa rin ang isang napakalaking bagay.
Kinokonekta tayo sa ibang tao. Alam ko na maraming tao ang nahihiya o nag-aalangan na magsalita tungkol kay Jesus. Iniisip na maaaring sila'y pagtawanan o hindi maintindihan. Ngunit nais kong malaman mo na kabaligtaran ang totoo. Tinuturuan tayo ng Biblia sa Roma Kabanata sampu, talata labing isa, ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahiya. Kaya't ang pag-uusap tungkol sa iyong pananampalataya, ang iyong relasyon sa Diyos, ay isang paraan upang palakasin ang iyong sariling paglalakbay at kasabay nito positibong maimpluwensyahan ang buhay ng iba. Sa Pahayag Kabanata labing dalawa, talata labing isa, mababasa natin, nilupig nila siya sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng salita ng kanilang patotoo. Ang patotoo ay isang makapangyarihang sandata na tumutulong sa atin na magtagumpay, kapwa sa ating buhay at sa buhay ng mga nakikinig sa atin. Kaya bakit hindi mo ibahagi ang ginawa ng Diyos para sa iyo? Sa tuwing pinag-uusapan mo ang kabutihan ng Diyos, ikaw ay nagtatanim ng mga binhi na maaaring umusbong at magbunga sa puso ng iba. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng iyong mga salita kapag ito ay pinamumunuan ng Espiritu Santo. Ang patotoo ay higit pa sa pagsasalita tungkol sa Diyos. Ito ay pagiging daluyan ng kanyang biyaya at pag-ibig para sa mundo sa paligid mo. Huwag kang mahiya o matakot. Gaya ng sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata lima, talata labing apat, kayo ang ilaw ng sanlibutan at ang ilaw na ito ay dapat magningning, hindi lamang upang ikaw ay gabayan, kundi upang liwanagan ang daan ng mga nasa kadiliman pa. Sa pagbabahagi ng iyong patotoo, pinapaliwanag mo ang ilaw na ito at makakasiguro ka, gagamitin ng Diyos ang iyong mga salita upang hipuin ang mga buhay at magdulot ng pagbabago saan man ito makarating. At ito ang mga salita na gustong-gusto marinig ng Espiritu Santo. Tandaan, ang iyong mga salita ay may kapangyarihang magtayo o magwasak, kaya't piliin mo itong mabuti. Pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen upang magpatuloy sa panunood ng isa pang kamangha-manghang nilalaman. Sa lahat ng ito, nais kong pasalamatan ka sa iyong presensya. Pagpalain ka ng Diyos.